Ang bilis ng panahon guys. One year na pala kami ni Mister Splash bilang isang mag-asawa. O siya, sige, panoorin natin ang mga pangyayari. So, intro muna.
Good morning. Good morning, guys. Uh, today is my first wedding anniversary. Kaya lang malayo si Mister Splash. So, ayun. Um, actually, last August twenty-eight ang wedding day anniversary namin ni Mister Splash. Pero nalimutan ko, guys. Paano ko nalimutan yun? Oh my God! So, I thought kasi September one kami ni two thousand twenty-one nag-meet ni Mister Splash online. September one. And then meet in person is April twenty-nine, two thousand twenty-two, after seven months. And then, nag-engage kami is, um, June. June twelve, I think that was Mother's Day celebration. Nag-propose siya sa akin. And then, nagpakasal kami pagkas August twenty-eight, which I thought September twenty-eight. Kaya yun, ito yun, sineselebrate ko ngayon. Pero when I look back, our giveaways and the invitation, oh my God, na-late na pala kami ng isang buwan. Pero sige lang, tuloy pa rin ang ligaya. <laughs> Ligaya, lagi namang ligaya. Lagi namang masaya. Kaya yun. So ngayon, dahil yun na nga, maghanda tayo ng konti. So, tala, bangon na tayo. Mag, mag, maglinis muna si Shente. Ayan. Ay, nako, Diyos ko po. Mm, buksan natin yung mga bintana para lumiwanag ang buhay. Mm. Ito pala yung kasal namin. Chareng! So, at saka yung, yung bulaklak na binigay niya sa akin nung pag-alis niya pabalik ng U K. Ayan, lanta, ano na, patay na oh. Pero, syempre, hindi ko tinapon. Kasi, mahal ko yung taong nagbigay ng ganyan. At saka, ano yung message niya?
To my wife, I can't stop thinking about you. You'll always be my love. Since the day I met you, my life has never been the same. I love making you laugh. Robert. See? Sino bang hindi masiyahan sa mensahe ng banana mo? Okay, buksan natin. Yan yung labas ng bahay namin, guys. Green, green. Green, green, green. Oh, green, green, green. Diba? So, yan. Palawakin natin yung ano. Tapos, ito kasi yung kama ko, guys. Pwedeng magkasya dito yung six people sa kama. <laughs> Grabe. Oh, si Mister Splash ko. Kasal namin. Tsaka ayan naman si Shende. Sa time na yon. At saka yan si Roberto. Yan. So, buksan din natin dito ang kabila. Ito sa kabila. Ayan. Uh, sorry. So, yan, ganyan natin. Tsaka buksan natin ito. Oh, ito, wala ba? So, ito naman yung labas ng harap ng bahay namin, guys. Yung kalsada na mismo. Ayun. Maganda ang panahon ngayon. Napakaganda. Kagaya ko. <laughs> Ah, lakas ng apong. Sabing maganda siya. So, dito pala sa kwarto ko. Teka lang, ayusin ko para maganda naman. Ayusin natin. Ah, diba? Tingnan mo, ang kalat-kalat pa ng kwarto ko, guys. So, dito, pakita ko. Yung kwarto ko may maliit na sofa. Tsaka, gaya ng sinabi ko, yung bed namin napaka laki. Pwedeng magkasya yung anim na tao. Ayun, oh. Twing, twing. So, ang, ang gulo pa kasi kagigising lang. So, yan ang kwarto namin. Tingnan natin. Ay, ibaliktad.
Ano?
Ang, ang likod ba, yati na.
Ako. Ah, tanawa.
Hi!
Bago pa ganito pagkuan, gani.
Nagasgas, no?
Eh, gwapo na ganun. Gigibang ka man it.
Tanawa galit eh.
Batay bago pa gani pag-repair.
Ah!
Awag ako mga problema, biya na siya sa kanang.
Agragurag ikaw kay kuwan si ate.
Di ba? Ga problema biya na siya bago pang repair ang kuan. Oo.
No, wala dyan mi salana. Dili, dili kami may bangga.
Wala na.
Kagahapon, hapit mi na, na, nabangga ka, nagbangga.
Dagko kasi.
Ah! Agragurag ko. Wala dyan na wala siya gituyot eh. Tanawa gali, alisa. Ayan na pag ayan na paghihilak ini mga kita anak. <laughs>
Sa, saan man ko na ka ng kuan di kay imong gibangga.
Ay siya sa ato. Oh, ay na guys. Uy, grabe mo. Uy, wala na magibangga, gibangga mi Kuya Juan. At alisa. Kurog na ko kay makanawan taning kuya. Ay, ako nagtayo na. Ha?
Si Tito Jason like kuan explain.
Ah, nagdito C C T V.
Si Tito Jason like explain.
Awa gali. Ay.
Ay, nako!
Na tanawa sa awad ako kayo siya.
Unsa man yung taon
Pero di man sa beautiful og magkuan. Tanawa.
Ito, ano daw nabangga.
Eh, bak na ni pa sila. Tanawa gali lang gusto. Tanawa.
Grabe ang gasgas, oy. <laughs> Ay! Grabe ang gasgas.
Gas gas pa mo.
<laughs> Successful, Dada. Ay to, ay to na video me.
Gas gas pa mo.
<laughs>
Gas gas pa mo.
Oh, oh. Thank you.
Na.
Oh, may pa-flowers.
Ako kang gas-gas din, no? Ah.
Flowers ka eh.
Dako kang gas-gas.
Oh.
Ah, dako kay gasgas ang sakyan.
Tatangtang.
<laughs> Kabalo kasi mami, gala alang-ala pa sa ubos. <laughs>
Oh.
Oh, ha.
Dako kang gas-gas no. Na, na wrong turn kasi mong gas-gas.
Kay Jing. Happy ka ayo.
Oh, oh, read the message.
Ako, ako ni gusto.
For the most amazing woman.
Read the message.
Sweetheart, I love you so much. You have so changed my life so much. The best thing I did in my life was to marry you. I will look after you forever.
Ha? Sana all.
Thank you, Robert T V.
Sana all. Naway lahat.
No, di na ko mo apil og premium.
<laughs>
Ay,
Ay, bakit ako kayo na yung problema ka ginagana?
ah, na-shocking na siya.
One, one. Thank you kaayo ha.
Oh.
Thank you kaayo.
Inga namin na disgrasya.
<laughs>
Inga namin na disgrasya ng lupa na mga balon.
Nalupat te.
<laughs>
Ginapuray na mo te.
Oh, nalapana na B B I S C.
Na kami ni Tito Jason.
Akong arthritis te nanakit binaga.
But, Dako biya ka.
Hi guys! So mao ni ang behind the scene guys sa pa-surprise effect ni Mami Rose from Kuya Robert. So na busy mi kay hangin kaayo guys. So taod-taod ani mandakop na pud balon sila.
The panel with the balloon.
Oh, na si Mother. Da, smiling kaayo. Wa na hangin na kaayo.
Mulupad na po ning balon karon. Matay dili mulupad ay kay nara ko mo.
Ay dadalingi pud da.
Oh. Ako na kayong talent fee ani nakita tira di ko ga nagbalon ko nakahawit na kong balon.
<laughs> Tuhan.
Bantay ra ko ate na ako.
Nanlupad na ang mga balon guys.
Nanglupad ang mga isa ra man gani ni aw.
Bella.
Na.
<laughs>
I-censored to censored.
Ay, sensor taga ba dito bibi.
I-censored na to ha ang kamaldita sa ako ang dalaga na ara guys. <laughs>
Sabi ko lang na daw.
Wala tong ingani hikot na.
Ano din na?
Si ate na to kay Ginoo ko. May mo ikuha tong hikot?
Una sana, ma...
Awiri bi dali bi.
Ano nawala mo hikot?
Ang wala sa balon.
<laughs> Nanlupad na kayo guys.
Panay with the balloon. More dakpan pa sa ulo.
Nawa na guys, nag chasing balloons na ang peg. Layo kay sila giabtan guys. So puli-puli mi ani, di lang ko mudakop.
At try ani ang at. Ano, wala ka to sa nasa.
Nara nara.
Niabot na dito si
Naara naara. Kani mo ni.
Ah, kana tira.
Niabot. Niabot na si Tito dito.
Thank you.
It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart.
So mga ka-splash, so naghanda lang kami ng family dinner dito sa bahay. Salo-salo lang ng pamilya kasi alam niyo na, crisis ngayon. <laughs> At saka ano, wala si Mister Splash, malayo siya. So, yun. Um, Namimiss ko siya kasi syempre first wedding anniversary, tapos malayo siya, pero sana sa second anniversary namin magkasama na kami at sana matapos na yung mga dokumento ko at mga dapat ayusin dito sa Pinas bago ako susunod sa kanya para maayos naman yung pagpunta ko doon. Wala naman yung babalik-balik, ano. Kasi balak ko kasi guys na pag sumunod na ako kay Mister Splash ay magtrabaho doon. Kahit ayaw man ni Mister Splash, pero gusto ko, nasanay kasi ako simula ng nag twenty years old ako. At saka hanggang nag, ano, last year, hanggang last year, nahinto na yung pagtatrabaho ko kasi ayaw na ni Mister Splash. Pero hindi ako sanay na walang ginagawa. Hindi ako sanay na, uh, walang trabaho. So, sinabihan ko talaga siya na dapat magtrabaho ako pagpunta dyan. Kaya ngayon, habang nandito sa Pinas is nag-aaral ako online.